So ayan guys, dito tayo ngayon sa ano, sa dulo ng parang banwa namin. Yan, kasama ko si Oscar. Ayan o. Oscar! Ayan, wala dito tumambay. You know, pag may chicks ka, pwede mo to, ano, pwestuhan para wala makakita. <laughs> Sana all. <laughs> Kung may chicks. <laughs> Ayan guys, oh. Wala tumbayan dito, men. Huli ko na nakita to eh. Nung wala na akong chicks eh. <laughs> Yun, oh. Nasa tawag sa amin dito. Dapat pataas yan eh. Pero mataas kasi ang tubig ngayon. Ang dagat. At saka makulimlim ngayon. So, ayun guys. See you. Ingat. Ayun guys. Mga kangirit. Ayun, kasama ko si ano, Pareng Oscar. Sana all. Nakapunta sa ano. Anong lugar na to? Ano dyan? Ito naman ni Pareng Jose. May dugi pa dito, pre, oh. Yan, nakatambay. Sarap. Makita mo yung dagat at saka yung bukid. Saan ka pa? Doon pa kami, guys, sa kabila. Malayo pa, mga isang oras. Bye, see you.